Good news! Senior citizen, hindi na kailangan ng booklet at senior I D para makakuha ng twenty percent discount. At magkano naman ang benefits na makukuha sa O S C A buwan-buwan bukod sa makukuha mong benefits kung ikaw ay umabot sa edad na eighty hanggang one hundred years old? So bukod po yan, ha, may makukuha pa po kayong hiwalay. So ikaw ba isang senior citizen na six years old pataas? At naranasan nyo na rin ba na bibili kayo ng gamot o kaya ay gusto nyong kumain sa fast food katulad ng Jollibee, McDonald's, sa Inasal, kahit saan ha, pero hindi nyo nadala ang inyong senior I D o booklet? So may paraan pa ba para makakuha ng discount ang isang senior citizen? So sayang naman ang discount, di ba? So isa pa sa mga sagabal sa mga senior ay ang pagdadala ng booklet. Kailangan pang ipakita ito sa counter, ililista ang iyong biniling gamot o grocery o ano paman at saka ka palang mabibigyan ng twenty percent discount. Di ba sapat na ang senior I D at, at pwedeng wala ng booklet? Paano naman kung may senior I D ka nga pero naiwan mo naman sa bahay? May magagawa ka pa ba para makakuha ng twenty percent discount? Ang sagot po dyan ay yes. Eh paano naman kung ikaw ay sixty years old na pero kukuha ka pa lang ng senior I D sa O S C A o sa Office of the Senior Citizens Affairs sa inyong lugar? Pwede mo na bang ma-avail ang twenty percent na discount? Ang sagot natin dyan, yes, pwede na. Simula sa January twenty twenty-five, tandaan nyo ha, next year po yan. So ilang araw na lang, effective na yan. Pwede na tayo magpa-register sa O S C A sa inyong lugar. Kaya kung ikaw ay kaka-senior citizens pa lang, simula ngayon January twenty twenty-five, pwede ka na magpa-register sa O S C A sa inyong lugar para bukod sa pagkuha ng I D, kasama ka na rin sa mga cash benefits na ibinibigay ng L G U o Local Government Unit o kaya ay ng O S C A mismo. So hindi lahat ng mga senior citizens ay palaging dala ang kanilang mga senior I D at booklet. Kada lalabas kung minsan ay hindi pa nabibigyan ng discount sa kanilang mga pinamili. So isa sa mga tip ko sa inyo, may video tayo kung paano mag-apply ng social pension sa D S W D. At pwede mo pong panoorin yan pagkatapos mong panoorin ang video na ito. Ito na ang magandang balita. Ngayon, kahit di mo nadala ang inyong senior I D at booklet, pwede ka nang mag-enjoy sa pagkain mo sa labas o pagbili ng mga gamot anytime. Dahil simula sa January twenty twenty-five, effective na ang bagong panukala ng D O H o Department of Health na hindi mo na kailangan ng booklet at senior I D kung sakali nakalimutan mo, no, para makakuha ng twenty percent discount kung ikaw ay bibili ng gamot, mga medical devices katulad ng mga crouch, yung saklay, o kakain ka sa labas. So nito lang linggong ito, inaprubahan na ng Health Secretary na si Ted Herbosa ang Administrative Order na twenty twenty-four dash zero zero seven, ang pag-amend sa dalawang administrative order tungkol sa mga guidelines para sa implementation ng Republic Act number nine nine four o ang kilala sa Expanded Senior Citizens Act of twenty ten. Ang latest na administrative order ay tinanggal ang booklet kada may transaction para ma-avail ang twenty percent discount sa pagbili ng mga gamot para maibsan ang mga burden ng ating mga senior citizen. So, sino ang pwede makakuha ng twenty percent discount? Number one, of course, ang senior citizen mismo. At pangalawa ay po pwede rin ang representative. So, ang representative ay kung ang isang senior citizen ay bedridden, P W D o hindi na makabangon o kaya ay nasa ospital at hindi na makalakad. So, kailangan lang dala ng representative ang number one, I D ng senior citizen, authorization letter ng senior citizen, I D ng representative. So, yan po mga kailangan, ano? So, ano pa mga pwedeng ipakita bukod sa senior citizen I D? Okay, ito na po yung lumalabas na kapag ka nakalimutan nyo, nawala, o kaya ay hindi nyo dala, ito na ang mga pwede nyong ipakita. Bukod sa senior citizen I D na galing sa O S C A o Office of the Senior Citizens sa inyong mga lugar. Bukod yun, ha? So number one, ang kailangan ay government issued I D na may date of birth. Yung kitang-kita yung date of birth o nandun sa I D. Pwede dito ang bagong kuha natin na philsys I D o kaya yung national I D na nakasaad sa kanilang birthday at edad para patotoo na sila ay talagang senior citizen. Number two, senior citizen passport. Okay, Philippine passport po yan. So, pwede din po ito dahil ito ay may kumpletong detalye tungkol sa isang senior citizen kasama ang edad at ang birthday. Ano naman mga pwedeng ma-avail ng isang senior citizen? So, unang-una, magkakaroon sila ng twenty percent discount sa mga gamot, sa mga medical devices, sa pagkain. Kasama na rin dito ha, kung kayo ay kakain o mag, uh, o bibili ng pagkain sa mga fast food. Kasama na rito ang dine-in, take-out, at take-home yung magpapadeliver kayo sa bahay. So number two, twenty percent discount pa rin para naman sa mga transportation. Kasama rin dito ang mga jeep at mga provincial buses. Okay, o advantage po yan, ano, kung bibiyahe kayo ng probinsya, probinsya to Manila, discounted po kayo ng twenty percent. Okay, so five percent discount naman para sa mga basic necessities.
at pagkain na nabibili natin sa mga grocery katulad ng bigas, tinapay, milk, water, L P G gas, kasama rin po yan pagka naubusan kayo ng gas sa inyo ginagamit nyong pagluluto. Okay? So, isa pang mahalaga, number four, ay five percent para sa water at electricity. Okay? So, magkaiba po yan, ha? Iba po yung bill ng water, iba po yung bill ng electricity. So, meron lang silang mga conditions na kailangan meron kayong minimum water consumption at minimum electric kilowatt hour use. Yan po ang kondisyon nila bago kayo makakuha ng discount. Okay? So, ang number five, exempted sa lahat ng V A T o Value Added Tax para sa mga eligible goods at mga services. Number six, kasama na rin ang funeral at burial services. O, di ba? Napakaganda niyan. Kasama na rin dito ang interment services o ang pagpapalibing. So, isa pa sa mga tip ko sa inyo, mag-register po tayo sa N C S C o National Commission of Senior Citizen dahil next year na rin po ang full implementation at para mabilang na rin din kayo sa mga benefits. Mayroon din tayong video kung paano mag-apply sa N C S C o National Commission of Senior Citizen at pwede niyong panoorin pagkatapos ng video na ito. So, paano naman tayo kukuha ng Senior Citizens I D kung sakaling ngayon lang kayo nag sixty o wala pa kayong I D? So, ang gagawin nyo ay number one, magpunta sa O S C A sa inyong lugar. Sa lugar nyo, okay? So, magsabit kayo ng mga documents katulad ng ang um, basic na hinihingi nila ay birth certificate plus dalawang piraso na one by one na I D picture. Okay, so number three, bibigyan kayo ng temporary I D upang magamit nyo na agad. O kung available naman, permanent I D na kaagad. Iba pang benepisyo makukuha sa O S C A. So ayon na rin sa Republic Act number one one nine one six at kilala bilang An Act Increasing the Social Pension of Senior Citizens. Ang mga indigent, indigent ah, remember, ang mga indigent senior citizens ay makakatanggap na ng one thousand per month simula ngayon twenty twenty-five. Ang indigent senior citizen ay ang mga mamamayang Pilipino na number one, na walang kakayahang magtrabaho. Number two, walang natatanggap na retirement benefits mula sa gobyerno katulad ng S S S o kaya I G S I S. At number three, walang sustento mula sa mga anak o kamag-anak. Okay? So ano naman ang Centenarian Act at magkano ang matatanggap ng edad eighty, eighty-five, ninety, ninety-five at one hundred years old? So iba pa po yan ha, bukod dyan. Ayon naman sa R A one one nine two o mas kilala sa tawag na Expanded Centenarian Act. Layunin nito na mabigyan ng incentives ang mga Pilipino na umabot sa ganitong edad. Okay, so yung mga specific na edad po yan, ano? So number one, eighty years old, eighty-five, ninety, ninety-five, at one hundred years old. Na benefits ng edad eighty, eighty-five, ninety, ninety-five years old ay makakatanggap ng ten thousand pesos each. So kada taon po yan, ano? Kada taon na nabanggit natin, kung kayo ay eighty years old ngayon, makakatanggap kayo. So eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, wala po yan. Pagdating nyo ng eighty-five, another ten thousand pesos po ulit. Okay? Hanggang ninety, hanggang ninety-five, ten thousand po yan. Okay? And number two, kapag ka umabot naman kayo ng one hundred years old, ito na po yung special package natin. Meron po tayong one hundred thousand na cash benefits. Okay? Marami na po sa atin ngayon ang umaabot ng one hundred. So, maswerte po sila. Okay? Meron silang instant bonus. So, paano mag-apply naman para sa mga centenarian? So, pumunta lang kayo sa inyong munisipyo at hanapin nyo, kadalasan ay ito ay nasa PESO Department o yung Public Employment Service Office o ang sangay ng nagpuproseso ng mga centenarian benefits. Minsan po nasa branch ng D S W D o sa mga local services o kaya ay sa OSCA na rin mismo. Okay, so itanong nyo lang sa inyong munisipyo kung saan pinoproseso ang centenarian. Okay, so ikalawa, mag-fill up tayo ng form at isubmit natin lahat ng requirements katulad ng birth certificate at anuman dokumento na magpapatunay na kayo ay nasa centenarian age. Okay? Yan po yung eighty, eighty-five, ninety, ninety-five o kaya ay one hundred years old. Kung ang claimant ay P W D, bedridden o hindi na makabangon, pwede magpadala ng authorization letter kasama ang mga dokumento na magpapatunay sa kanilang edad. Number four, magdala rin ng picture o selfie ang senior citizen na may hawak na kalendaryo o nakaturo sa date ngayon. Para po yan sa mga hindi makakapunta, no? O yan po ang dadalhin ng representative. Okay? Ang representative ay dapat magdala rin ng I D para sa pagkakakilanlan. And number five, maghintay ng tawag pagkatapos maiproseso ang mga, ng mga ilang araw. Normally within days to week. Okay? So, number six, kunin ang inyong centenarian benefit kung saan kayo nag-apply. Okay? Malinaw po yan. Maraming salamat po sa panonood at sana may naitulong kami sa inyo para sa ating mga kababayan na senior citizen. Okay? Huwag niyo lang pong kakalimutan na mag-like, subscribe, at hit niyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po at God bless.